What's up mga kachibi? Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagpipilgrimage at para sa ating next video ngayon. Kaya't halina at samahan ninyo ako at welcome to the Pilgrim's Vlog.
Hey mga kachibi, nandito tayo ngayon sa Cubao, no? Nakasakay tayo sa bus pauwi ng Bicol para makiisa sa kapistahan ng Birhen ng Peñafrancia. And syempre, doon na rin sa ating mission na magdodonate tayo ng image ng Our Lady of Salvation doon sa barangay. Actually, dapat kanina pa tayo nakaalis kaso na late tayo doon sa dapat naibook natin na bus. Kinaigihan lang, mabait yung mga konduktor dito. Nilagay na lang tayo dito sa trip papunta ng Naga. Dito na lang ako siningit sa number 26, no? Though dulo naman to, pero okay lang. At least kahit paano, mamaya pag nagdasal na ako at nag-pray ako habang nasa biyahe, at least makakapag-meditate ako na maayos at malapit sa bintana, diba? Yun ang favorite ko kasi malapit sa bintana. So update ko kayo kapag nandun na tayo sa Naga at yung mga gagawin natin. Itutour ko rin kayo dun sa barangay namin, syempre. So, kita-kits mga kachibi.
Ang mga menor de edad na nagtapon ng pusa sa dagat na sakop ng Albay. Sa isang video, kitang hinawa alamang buntis pa pala.
Sa pagsiwalat ng PAGCOR sa umano'y dating PNP chief na nasa payola ni Go, wala silang ibinigay na pangalan. Hindi pa rin daw nila beripikado ang impormasyon. Sabi ni dating PNP
Okay, hi mga kachibi, nandito na tayo sa Naga. Nasa terminal na tayo. Hinihintay na natin sila mother kasi daw sasalubungin niya tayo kasama si tita dito sa Naga. Siguro magta-tricycle na lang kami or jeep yata papunta doon sa Cadlan. Around 5:32 na rin pala ako nandito sa Naga. Medyo mabilis lang din pala yung biyahe. Natulog lang ako actually kasi gabi kami bumiyahe. So, nalaman natin mga susunod pang ganap.
Baby Coco! Aday! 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 Ay! Ay! Sino yung baby na yun?
Bawal lumabas!
Ay, baby! Ay, ito na yung dalawang pusa! Bicolana na sila. Aday! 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 Aday!
Bigyan mo na. Nak, isa na.
So, 7:59. Nakalapag na ako dito sa amin. At ayun yung i-donate natin na Mama Mary. Pas mamaya bibidyoan na natin yung chapel.
Ano ba awanan din ni Rose?
So, yung image nasa around 1.5 lang something. Made of fiber resin. Nilagyan ko na lang siya ng tela na ganito, pinaka-veil. Pas yung crown niya kasi medyo yung gawa lang sa lata. Pero okay naman na. Pas, ayan, kung mapapansin nyo, meron dyan parang, ayun, Virgen de Salvacion. Kasama ko yung tito ko. Siya yung nagda-drive sa atin ngayon.
Ligaw.
So, ayan yung Mayon. Mahiyain pa yung Mayon. Ayaw niya magpakita. Makulimlim daw kasi.
Yun yung balda nun eh. Yan yung naga. Ha? Sa ano, Tigawo. Meron dyan. Karamihan dyan nag-agi, mga traffic.
Yung mga talagang punong-puno ng karga.
Wala nga daw signal eh. So what's up mga kachibi, nandito tayo ngayon sa Joroan, sa shrine ng Nuestra Señora de Salvacion ng Joroan. Ayan. So dito natin papabless yung idodonate natin image ni Mama Salve. At of course, syempre hindi pwede mawala. Nandito yung aking chibi ng Mama Salve. So ito yung first time natin actually, nakakatuwa. Wala masyado tao sa loob pero bukas yung pinakasimbahan. So tara, pasok tayo. So first time namin dito, aakyat kami kay Ina. So ito yung, oh, yan yung original na Birhen ng Salvacion. Doon nahawakan na natin siya nung IGMP. Ang bango.
Yan yung dinala doon.
Actually, matagal ko nang gusto talaga pumunta dito sa dambana ni Mama Salve. Ang dami ko nang gustong attempt na ginawa, pero ito ngayon lang. Kasama ko, at nakakatuwa doon, kasama ko si Mama at yung tita ko na nandito. So nandun sila sa loob nagpe-pray. At habang hinihintay si Father Joseph na i-bless naman yung image natin na nandun sa office. May image doon ni Mama Salve. Actually doon may nadaanan kami pang isang parang grotto ni Mama Salve doon along the way. And nandito may replica ngayon yung Birhen ng Peñafrancia na nasa loob. Kasi nga eh, fiesta ng Our Lady of Peñafrancia.
And the Holy Spirit, amen. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth.
We created the heaven and earth.
The Lord be with you.
And with your spirit.
Let us pray. Almighty and everlasting God, who do not forbid us to carve or paint likenesses of your saints, in order that whenever we look at them with bodily eyes, we may call to mind their holy lives and resolve to follow in their examples. May it please you to bless and hallow this image of Our Lady of Salvation, our Blessed Mother Mary, and grant that all who in its presence pay devout homage to this aid of devotion in honor of her, our Mother, may obtain your grace in this life and everlasting glory in the life to come. Through Christ our Lord.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Nuestra Señora de Salvacion, pamibi mo kami.
Pray for Oh, hi mga kachibi, good morning. So, ayun, kakagising ko lang din, nagkakape. At maya-maya lang, dadalhin na namin sa chapel itong pinabless namin kay Father Joseph. Ayan, image ng Our Lady of Salvation. Na, yun, dinala namin sa Joroan kahapon. Ang layo pala talaga ng simbahan ng Joroan. First time ko makapunta doon at dinala ko rin syempre yung aking chibi. Mamaya naman, pupunta ako ng Naga kasi procession din ng image ng ina. Dahil fiesta nga ni ina. Syempre, yung chibi naman ni ina <laughs> dadalhin ko. After na namin iluklok tong isa syempre. Yung kay Mama Salvi. So, bibigyan ko rin kayo ng glimpse ko ano itsura ng chapel na tutulungan natin na buuin, no? Kasi medyo sira na yung chapel na yan. So, nag-isip ako ng plan para makatulong mag-restore dun sa chapel. So, coffee lang tayo, pahinga lang ng onte din. Let's go. Ito na kami. Ayan, dadalhin na si Mother dun. So, tara. Ayan na, dadalhin na si Mama Salvacion.
Baga duman, ano. Kaya lang bako man makatakot na unta, simentado.
So, kinuha lang muna natin sa bahay yung ano, novena. So, kinuha lang natin sa bahay yung novena kasi naiwan. Ito yung gagamitin nilang guide sa pagdadasal. So, ito yung chapel na sinasabi ko sa inyo. Ito pala yung novena, no? Copy, medyo bagong copy na to. Pero may luma talaga kaming ginagamit. So, ayun yung chapel. So, yan. Yung nakikita nyo lumang krus na yan. At, teka, ba't may star?
Saglit, bago to sa akin. Bakit may isda? Ay, hindi pala. Yan, lumang-luma na yung chapel na yan. At dito ngayon, ay na, si Mama Salvacion. Ayan, sobrang tanda na nito guys. Ayan o, meron dito. Kaya ito yung isa sa mga gusto kong i-project na chapel. As you can see, ito ay tahanan ng Sagrada Familia. At ayan si Mama Salve. Ayan, nag-intro na siya.
Mag-video. Reparo na ako ng
<laughs> Ayan yung lumang Mama Mary. Ito na yung
Tignan mo yung ano, mga ano, wasak-wasak na yan, boy.
iluluklok. Oo nga. Ayan yung lumang Sagrada Familia. At ayan yung bagong donate. Ito din yung... Ito yung sana mapabago natin. Yung kisame. Pati bubong nito, ante, ano, sira na rin.
Yung mga gilid din, tinan mo.
Oo nga.
Pati ang bubong niyan.
Bubong, oo nga.
Tinan mo yung mga
Bagsak na rin.
Hindi pa boy butas, boy.
Oo.
Para may mag-donate, may magtapang lamang.
Sige, gagawan po natin ng paraan. So, eto guys, ayan, ito speakers ng...
tapal niya mga ano,
O yung mga kisame.
Oo.
makisig.
Kaya nga, nakakatakot dito malapit sa kuryente ho, ano? Ayan, oh.
Packaging tape ko na lang yan,
Oo. Pati ito mga upuan na to, ito yung luma pang upuan. Oo nga.
Yung Our Lady of Salvation. Eh, pag nakain dito ako, pag nainom bago na naman to.
Oo.
Hindi ko kaya magparahiro. Si Divine, inulay ko. Kada ko paano ko naghahali ako may iyo. Ako sa Sabado na lang.
Ah, oo. Isasagot na lang ni Josephine sa nobena ni Mama sa Salvacion.
Ayan. Bali, dati may talagang salbasyon na talaga ditong ano, nag-a-aurora na
Nagnonobena Salvacion, pero mayong imahe.
imahe ng salbasyon. Iayusin na, hanapan natin ng paraan ito.
Pati ito sana na maayos yung mismong chapel na to kasi sayang, ang ganda ng kapilya na to. At may mga active youth pa rin naman daw. Kaso yun nga lang, hindi kaya ng budget nila tong chapel na maayos. Para dalawa ang tahan dito, yung Sagrada pati si Salvacion. Oh. Ayan. Sige, ayusan natin to. So, ayan, bakante pa dito, oh. Pwede pang lagyan ng santo. So, ayan, ito muna. Una si Mama Salve, susunod na natin iba. Nyo guys, so maawa na kayo sa chapel natin na to, oh. Diba? Parang feeling ko onting bagyo na lang dito, oh. Lalo na yun sa may tabi ng altar. Hi mga kachibi, Kuya Raffy nga pala ito. Ang The Pilgrim's Vlog ngayon ay gumagawa ng isang raffle for a cause na itutulong natin para sa pagpapasaayos ng kapilya ng Sagrada Familia na matatagpuan sa Tinangis, Pili, Camarines Sur. Kung mapapansin ninyo sa ating video, marami nang sira ang kapilya, kaya ito ang napili nating tulungan. Ang ating malilikom po ay gagamitin na pondo para sa pagpapasimula sa kapilyang ito. Ang mga nais po na tumulong o magbigay ng donasyon, maaari pong makipag-ugnayan sa akin sa aking Facebook account na Raffy Alban o kaya mag-chat sa ating Facebook page ng The Pilgrim's Vlog. Muli, maraming maraming salamat sa mga kachibi natin na tuloy-tuloy na pagsuporta at sumusuporta sa ating mga project, at kita-kits muli mga kachibi.